At welcome back sa, ulit sa aking YouTube channel mga kaibigan. So sa video na to, first day pa lang, Wednesday, no? Ito po yung voltage niya, yung natitira, twelve point four. So ginamit ko na kasi itong magdamag. Ginamit ko sa electric fan na D C. Tapos yung twelve, twelve volt light na sa labas. Ayan. So kung napapansin niyo dyan, umaga, alas sais. Ganyan po yung araw. At ito naman yung voltage niya. Umakyat na nga siya ng twelve point six, twelve point seven. Kasi matirik na yung araw, nasa taas na yung araw niya. At ang oras ay six forty-two ng umaga, Wednesday, thirteen September. Okay. So check muna natin. twelve point eight. So umaakyat talaga siya kasi tirik na yung araw eh. Mainit-init na rin to. eight twenty-two ng umaga. Same day. Ayan. Duration test pala na ito. Ngayon na magsisimula. So makikita natin kung goods ba to or hindi.
So ito yung cloudy condition natin. Ah, nag-aaraw siya tapos nagkukulimlim, pawala-wala yung araw. Ayan. Tapos ito, nasa thirteen volts. Okay, naka-charge pa rin siya. Ah, mahina lang kasi yung solar panel, kaya ganyan. Ah, kapag nagkulimlim, bumababa yung charge niya. Kanina kasi nasa thirteen point three ito. thirteen point two, thirteen point three, naglalaro siya sa ganun. Nakapatay naman yung L E D ko. Okay. Ah, tipid na yan. Nakapatay lahat. Ah, siyempre, di naman ako gagamit ng ilaw, ah. Umaga. <laughs> So, walang nakasaksak dyan, no? Okay, naka-unplug siya. Wala, oh. Walang nakasaksak dun sa output. Sa input lang. Kaya sa solar charge controller. Okay. Ang oras pala ngayon is, ayan, nine forty-three ng umaga. Ayan. So, ganito yung, ah, kondisyon ng araw. So, wala na. Wala nang nakikitang shadow. Ah, makulimlim na talaga. Okay. So, maya maya, balikan ko to, ha. Balikan ko kapag maaraw na. Okay, update, update. So, ganun pa rin yung araw. Kulimlim pa rin, walang masyadong araw. So, time check muna tayo, time check.
Ayan yung oras, ten oh eight ng umaga at ganyan ang kondisyon ng langit dito sa Novaliches. Okay, so may mga ulap po, pero walang wala yung araw. Oh, wala yung liwanag ng araw. So hindi pa nakakapag-charge sa maayos tong power station ko. And still thirteen volts pa rin. So maya maya, update ko ulit kayo maya maya ng konti. Okay, sana malinaw. Ayan. Ah, kung mapapansin nyo, mainit-init na siya. Oh. Okay, nagkakaroon na ng cast na shadow dito sa baba. Ayan. So ayan na yung inaabangan ko. At siya ay umakyat na thirteen point two to thirteen point three na. Ayan. At may naka-charge pa ako niyan. Habang tirik kasi ng araw, charge ko yung power bank para may battery reserve pa ako hanggang mamaya. Kung sakaling mag-fail na naman yung charging process. Okay. Kasi kapag makulimlim, hindi nakakapag-charge ng power station ko na maayos. Kaya, ayan, charge ko siya habang matirik yung araw. Okay. So, maya-maya ulit yung update, mga kaibigan, ha. Time to check na nga, mga kaibigan. So, okay, thirteen volts pa rin. Hanggang ngayon, wala nang ibang nakasaksak. At di rin naka-on yung L P D. So, walang output sa kanya, pero yung, yung input niya is ganun pa rin yung charge. Mababa pa rin yung kanyang input. So, ayan, no? Mapapansin niyo yung labas. Ayan, labas tayo, ah. Makulimlim eh. Ayan. Kung mapapansin niyo guys, yung kapal ng ulap. Kapal ng ulap dyan sa labas. So, time check muna tayo. twelve sixteen ng tanghali guys. Walang walang araw. Okay, kaya hirap na hirap yung ating power station pag ganito yung kondisyon ng araw ngayon. Sobrang makulimlim talaga. So, wait wait lang tayo ng mga ilang oras at i-check. Okay?
So, And yes, um, konting update lang kasi nagliwanag na siya, oh. Ayun pa rin naman yung solar panel na nilagay ko dyan sa baba. Okay. Nandun na kasi yung araw. So, yan, ma mainit-init na at nagliliwanag na rin. Hindi na siya yung makulimlim katulad kanina. Ito na yung voltage ng power station. Sa, galing sa twenty watts na solar panel, ilan yung input? thirteen point two volts. Okay. Still, wala pa rin akong uh, sina-charge. Yan yung mga cable na nakahanda lang dyan. Sa, ano, tapos time check tayo. So, ang oras natin is mag-alas dos. Ayan. Ayan, nararamdaman ko na yung init niya eh. Ayan. Okay, ma- baka maya-maya maganda na rin yung uh, condition. Hindi na siya yung cloudy. Sana hindi na cloudy maya-maya kasi malapit na rin matapos yung ano eh. Isang oras na lang mahigit. Matatapos na yung peak hour. Kaya sana magano to, mag seven point eight mamaya para magamit mamaya gabi.
Hindi na, na nakapag-charge ng maayos yung power station. So hapon na rin, tatanggalin ko na rin to. Ah, wala kasing ano eh, wala kasing araw. Kaya ayan, twelve point seven. Tapos nag-charge na rin ako ng power bank dito kasi paggabi na eh. Anong oras na rin. So ayan, ah, sa twenty watts tapos one hundred thirty na battery capacity, hindi sila pwede. Hindi match. Okay. So ito na muna sa video na to guys ha.